Ngayong gabi nga ay makikilala na natin ang latest evictees ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition six Eviction Night. Sila nga ang mga nominado ngayong linggo. Shuvee and Klarisse o ang Shukla? A Z and River o ang Asver? Dustin and Bianca o ang Dasby? Sino ang gusto mong iligtas dahil ayon nga sa latest tally of votes na inilabas ng P B B ay makikita nga ang laki ng agwat ng mga boto. Samantala nagkaroon nga ng mga hula ang mga netizens online na baka nga ang duo na sina Bianca at Dustin na nga raw ang lalabas dahil pinagbabasehan nga nila ang ingay ng mga fans online o baka naman tahimik lang na lumalaban ang mga taga-suporta ng Team Dasby. At baka magulat na lang tayo na isa sa mga duo na sina A Z and River at Shuvee and Klarisse ang lumabas na ng bahay ni Kuya ngayong gabi. Kayo, sa tingin nyo, sina Bianca at Dustin na kaya ang lalabas ng Big Brother House? Abangan yan ngayong gabi sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition six Eviction Night.
For more videos, just don't forget to like, share, and comment, and don't forget to subscribe!